Hello mga ka-Super Kasari, price update tayo dito sa ating mga Downy tatluhan. Kasi na-check ko dito sa app ni Maisuki Emilus Smart. Pagka-check ko, kasi nag-check-check ako ngayon yung mga price increase, nakita ko yung Downy tatluhan, yung blue, yung mga blue na yan, yung mga Sunrise, Antibac, yung itong pink na to, ay ang puhunan na niya ay 15.55 o 15.55. So, ang bintahan ko niyan before ay 17. So, parang tubo lang natin sa 15.55 is nasa 1.45, di ba? So, parang hindi naman makatarungan, <laughs> di ba? Musta naman yung tubuan natin sa 1.45. Kaya, kanina ay pinasabi ko na kay Super A, palitan na niya ng tig 18 ito mga to, pati yung Surf. So, yung tatluhan natin ay itong mga Surf, itong mga pink na to, itong mga Downy Antibac, itong Downy Sunrise, itong Safeguard Antibac ay 18 na siya na 17 before. So, 18 na. So, ito namang dalawa na ito, na-check ko din. So, check-check nga ako. Kasi dito kasi ako nagbabase sa kay Emilus Smart. Although, mayroon tayong supplier ng Ariel, Downy, pero hindi naman sila regular talaga na nagpupunta yung ahente once in a blue moon, minsan matagal. So, doon tayo bumibili sa grocery, kaya nagbe-base talaga ako sa pag mag-mark up ng aking mga items sa Emilus Smart o kaya sa Pure Gold. So, dito, yung pula natin ay, ang puhunan na ay 16.10. Ang bintahan ko niyan ay 18. So, di ba? Ang ano ko lang is 1.90. So, dapat kasi pag ganito, eh, nagpa plus 3 na tayo dito. So, nag-20 na ako sa itong parfum na ito na Passion at saka Mystic. Ang 20 na siya. 20, yan, 18, kasama ito 18, yung Champion, at saka 20. Itong dalawa lang naman yung 20. Kasi parang ito ay parang premium baga, ganon. So yan. Marami tayong mga ano. Doon naman sa ating ahente kay, ba yun, yung ahente ko ay kahit papaano, kunti lang diferensya naman sa grocery. Minsan kasi meron lang sila mga promo-promo na bawas 2 pesos, mga ganon. So dito, hindi pa ako nagche-check dyan. Ito, chine-check ko na din ito. Kasi yung ating maliit ay 7, pero malapit na to mag-8. Magiging 8 na to. Ito ay, yung pangalawa, yung dalawahan naman ay 10. 10, 7, 10 na sila. So ito, magiging 8 na to. Malapit-lapit na. Ayan. Okay.
Time check, time check tayo. 9:25 p.m. na. May dumating tayong delivery galing kay ML Smart. Ginabi na sila, oh. Wilkins, tubig. Kanina inaantay ito ni Super A para ma-display siya. Kaso, ginabi na nga. So, happy lang sa kalam, oh. Puro happy. Wow. Wow. Kasi, ang benta nitong happy talaga. Happy is sa kalam sa mga diaper. Dati ang mabenta EQ, ngayon happy na kasi gusto nila yung pants. Ayan oh. Happy mula sa ano yan, small to triple XL. Ayan oh, triple XL. Triple XL ayan. Tapos yan, konting grocery. Meron akong kinuhang isang box ng Lucky Me Chicken na chicken. Kasi paubos na yung ating chicken. Kaya restock, restock. Mabenta ngayon ng mga noodles. Kasi nga medyo maulan-ulan. Ayun na lang natira. Kaya naman, order na. Chicken muna. Susunod na natin to. Madami-dami pa naman siya. Ang bilis nito. Bilis talaga yan sila. Wow, wow, wow. Yun lang. Duty-duty muna ang Madam Negosyante. Evening duty. Bye-bye!